Yes, good day mga boss. Welcome sa ating bagong-bagong update dito sa Santo Tomas Interchange. Meron na po siyang girder. So nagkakaroon na ng itsura ang ating uh, inaabangan na Expressway T R four Santo Tomas Interchange. Nakikita na natin na tuloy-tuloy ang paggawa. Napakabilis. Nung huling upload natin ay poste lang yan. Ngayon ay may girder na. Okay mga boss, matapos ang halos isang buwan ay ito na po yung ating update dito sa S L E X T R four Santo Tomas Interchange. Meron na po siyang girder at um, ganda na po. At yung ating yung nakaharap sa atin ayan yung papunta ng Makban Interchange. At yan naman po nasa kanan natin ay papunta ng Santo Tomas Exit at ang nasa kaliwa natin ay papunta ng Maynila.
At katulad nung huling vlog natin, itong lugar na to ay dito ang interchange. Atras lang tayo ng kaunti. Gawa ng ito yung kanyang pinaka interchange o dito iikot yung mga sasakyan para umexit at saka pumasok.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at kung bago ka pa lang sa channel nito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. So ayan, yan yung ating update ngayon, bagong update. Umpisa na naman to ng ating vlog na puro magaganda na yung uh, development o progreso dito sa ginagawang uh, S L E X T R four papunta ng Lucena City. Sa nga pala, subscribe ka, gawa ng yun lamang yung paraan para manotify ka pagka tayo ay merong bagong video. Andito ka na din lang naman po, ay subscribe na.
Siya nga pala, baka hindi nyo pa po napapanood yung ating mga vlog mula sa um, Tayabas Interchange. May vlog na po tayo noon. Pwede nyo pong i-search sa aking mga list ng aking video dahil kompleto na po ang ating video dyan, ating vlog mula Tayabas, Sariaya, Candelaria, Tiaong, kompleto na po yan hanggang dito sa may Santo Tomas. Kaya kung bago ka pa lang dito, panoorin mo yung mga unang vlog ko para makita mo din ang itsura nito, itong Santo Tomas Interchange na to. Nung huling vlog natin ito, wala pa itong girder. Eh, ngayon may girder na, ay maganda na siya. So tuloy-tuloy lang to, mag-update tayo lagi. Kaya maraming salamat sa panonood ng video ito. Okay mga boss, kita-kita tayo sa susunod. Salamat.